Ating freezer. Stock natin ngayon. So, namili nga tayo ng maraming longganisang Lucban, guys. At meron tayo mga bacon. Meron tayo tapa. So, ito yung tapa natin sa napaka itong beef tapa ng Pampanga's Best, guys. So, meron din tayong CDO Tocino, guys. So, yun yung mga stock natin, guys, na pinagbibili sa Maynila, kay Tessie Ong, tsaka dun sa pila ng mga pasalubong na daan natin. Yan, no, guys. Ilang 100 lang yung bili ko doon sa longganisang Lucban, guys. So, doon pala yung pinakamura na longganisang Lucban, guys. So, yun nga. Pag dumaan kami ulit doon at doon bibili talaga ng mga pamasalubong talaga, guys. Tapos, meron din tayong biniling rodillas. No, rodillas. Wait lang. Sara lang natin ang ating freezer. Guys, at meron din tayong binili na rodillas, guys, na ito, guys, yung cake ng rodillas, guys. Cheesecake ng rodillas. Guys, napakasarap ng cheesecake ng rodillas, no? Ay, yung nasa pack nito, guys, na rodillas na cheesecake. Ang mahal, guys, yung bili ko, nasa 150. Pero itong isang malaking ganto, guys, 250 lang siya, guys, no? 250 lang yung pinakamalaking cake ng Rodillas. Yan, guys. Tapos meron din tayong pasalubong na binili sa SNR, guys. So, yung ating roll na CDO ng SNR. So, yan ang napapanood natin.